So for today's video, tingnan nyo yung mata ng ating manok. May sipon at halak siya. Tingnan nyo kanokis, oh. Yan. So ang treatment natin ngayon is for night lang. I-try natin ng dalawang tablet kung kaya niya. For one day treatment lang kung kaya nito. Mag-update ako bukas kung okay na yung luha-luha niya. Yan kanokis, oh. Tingnan niyo yung mata niya. Yan. May sipon siya. Ito, oh, yan. Kabila ang may halak pa yan. Ayan, try natin bukas kung okay na ba siya. Sobrang sipon niya. Ito yung pangalawa. Yan. Ito na. Yan, papainumin natin ito. Okay. Doon na. Doon na yung isa. Ayan, try natin yung isa na naman ko. Yan, itong gamot na gagamitin natin mga kanokis. Impact po yan. Ganito yung ano, texture niya. Impact. Impact ang pangalan. Yan. So, try natin this night. Dapat magpainom nito mga kanokis, walang laman ng tiyan. At saka walang tubig. Yan. So, try natin to. Hmm. Hmm. Uy. Grabe yung halak niya kanokis.
So ito na yung update natin mga kanokis. Yan. Dalawang tablet lang ang isang gabi natin pinainom. Yan. So meron pa siyang konti. Konti lang ba or, or the fully recovered? Yan. Tingnan natin yung mata niya. If okay na. O yan. Konti na lang. So follow up natin mamaya. Dalawa na naman. Then huwag natin pakainin kanokis. Yan. Update natin sa gamot na binigay natin sa IMPACT. Yan po. Mm. Dalawang araw lang natin ginamot. Okay na yung ating tandang. Yung ating manok. Mm. Yan, okay na siya. Yan. So, legit din palang ganong gamot eh. Ayan. So, yan lang muna mga kanokis. Yung mabibigay nating karagdagang tips sa ating mga kanokis. Yan. Huwag magsawang magsuporta sa ating YouTube channel and sa ating F B page. Yan. Support lang po tayo at mayroon tayong pamimigay na manok sa ating mga subscribers. Yan. Salamat.